Ah, bumper.
Yan, kayo na lang. Huwag mo ialis si Maria. Anaya.
Ako, ayaw na. Ayaw na. No! Ito naman, hilig naman.
Halika kay mama, anak. Halika. Kay mama ka. Ganito lang.
Ah, sino naman sasakay dito? Emery, sakay ka?
Ay, si Anaya po. Anaya, oh. Anaya. Huwag mo malikot ka. Ah, bim, bim, bim. Malamig-lamig, ah. Ang bim, bim, bim. Ah. Swing, swing, swing. Wow. La, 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 la. Lamig.
Sakay ka dito, Emery. Sakay ka dito. Sakay na dito, dali.
No.
Hindi, wag.
Ang lalim kasi agad pa. La, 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 la. Yay! Mama hold you.
Mama, hello.
Oh, go. Mama hold you.
Ay, wala naman si Junior.
Huwag iiyak. Mama hold you.
Ay, wala pala sa cellphone, no?
Hello.
Ma.
Say hi.
Si Ate Sally, no?
Hi.
Tawag natin si Ate Sally.
Hi. Hi. Anaya, look. Hi. Look, hi. Anaya. Anaya. Ah, uy. One, two, three. Uy. One, two, three.
Ano, tumaob?
Malamig.
Nalamig.
Pag si Apong binigla kasi kaya umiyak.
Lagyan mo langis.
Hindi ko binigla, parang inuna ko.
Lagyan mo langis.
Pagkalagay ng paa, ano na, ayan na,
Apong, hindi, ay, pagkandigan, bukas.
Parang pinatay mo.
Ah, mo yung TV.
Oh, lang.
Ano, baby?
Nag-enjoy na yan.
Ang baho ng tubig. Uy, may ipis.
Hindi kasi bago.
Oo.
Parang masikip to, no? Parang masikip to, no?
Ay, bobomba ko yung isa, doon ka. Ha?
<laughs>
Sakay ka dito! Sumakay ka! Sumakay ka, sumakay ka. Sakay ka, sakay. Kailangan magamit mo to. Sakay ka.
Sakay ka, dali. Upo ka, upo.
Upo ka lang, upo. Hindi ka matutumba dyan.
Oh, hindi ka matutumba.
Upo ka, upo, higa. Yan, oh.
Upo lang.
Oh, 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 mama ka. Sumandal!
Bitawan ka.
Oh, yan.
Oh, yan.
Oh, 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 di ba? Oh, oh, oh. Oh, oh, oh.
Wala na ako dyan.
Hawak ka nga lang dyan. No, sandal ka, sandal, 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 sandal.
Kita mo sa video ginagawa ko.
Sandal ka nga!
Ayaw.
Ay, di wag. Ako na lang. Kasi ba ako tayo ba ako?
Lalim.
Grabe.
Magusto na ito. Ay, Anaya. Hindi niya umiyak. Yobo na.
Nasipa na. Sinisipa niya na.
Ayaw doon sa upuan.
Naiyak.
Ang bata sa tunon, walang init. Ano kayo? Naka-live? Naka-live kayo?
Live.
<laughs> Ang painit kayo. Naka-live kayo, Pong?
Hindi po.
Video lang yan.
Ba't ayaw nyo i-live?
Eh?
Para makita. Hindi si Punin, ubuhin ang bata, ha?
May puta.
Aga-aga.
Alas 10 na, ma.
Eh, alas siya ng tubig, hindi naman ito alas 10. Apong malusaw, ay, napagkalunong ng piste. Aray, pagkakalunong.
Huwag ka iyak. Swimming tayo. Swimming. Go! Tajak, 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 tajak.
Sabi, tatalon ako, dadive ako!
Madumi. Ako ito, ako.
Ito, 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 ito. Yung ano, paliguan ko din.
Ganyan na.
Mainit na, umihi na si Papa. Ayun.
Ay, saka.
Mainit.
Walang kamatis.
Umiihi ka?
Nagulat eh. Bawal ihi dito, ha?
Oh, tumae na nga ako. Putang ina mo, papatay.
Ano na, magsasalita yung tatae.
Sakay ka, sakay ka, sakay ka dito. Puro ka, no.
Ayan na, sinisipa na siya. La, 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 la. Huwag mo ganyanin. Huwag mo ganyan. Anong dada? La, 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 la.
Upo na dito. <clears throat> Upo na dito. Hindi pa ama. Oh, tingnan mo. Emery, oh, si Anaya, upo, oh. Oh.
Yeah. Mama, hello.
Hello, baby. Hello.
Hello.
Hello. Mama. Look, look doon oh. Sa camera. Hello. Hello.
Bye-bye.
Naya. Naya. Hindi tumatawa. Ano? Parang mas malaki yung isa. No? Sino kakagano pa tayo dun after? Tapos nakaka-swimming pa dun si Junior, no? La, la.
Sa Tulfo.
La, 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 la. Hello. Hello.
Oh, si Emery naman. Sasakay dito si Emery. Si Emery naman. Si Emery naman. Dito na. Oh, labas na, labas na. Ayaw mo sumakay. Sakay dito. Ah, palabasin kita.
Doon kasi!
<laughs> Sakay na dito. Ay, sorry.
Ang pa.
Sakay. Huwag kasi.
Hindi.